Ayan, at nandito na po kami sa Batangan National High School. Go na. Good luck. <laughs> So, itong school na ito mga kadilag ay parang ano din, tago. Hello po, magandang umaga po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay sasamahan ko po si Bibi dahil siya po ay pupunta sa mga public school at magtatanong at magbabaka sakali kung mayroon doong pwedeng applyan sa pagiging teacher mga kadilag. So kamakailan ay si Bibi nag-aasikaso na ng mga requirements na kanyang gagamitin sa pag-a-apply ng trabaho tulad ng kanyang PRC dahil siya nga ay pumasa na sa board exam. Tapos ay yung kanya ding Latin honor ay inaasikaso na din po niya para maklaim yung eligibility. At ngayon po ay siya nga po ay sasamahan ko sa mga kalapitan po dito sa aming school, mga secondary school. Dahil si Bibi nga po ay secondary o high school yung pwede po niyang applyan. At si Bibi po ay yun, kailangan din muna ng experience bago po siya tuluyang mag-apply sa DepEd. Kaya yun, isa sa naisip namin at suggestion para kay Bibi, ganun din siya, ay mag-apply muna dito sa mga kalapitan. O kaya ay sa mga, kahit sa private school, yun din ang advice ko sa kanya. Pero much, much better kung mayroon sa public school, mga kadilag. Kaya naman si Bibi po ay aking sasamahan at ako po ang magiging driver niya. So tuloy gala na din mga kadilag dahil magaganda yung view na dadaanan natin papunta sa mga iba't ibang school. Pero ngayong araw ay dalawang school lang yung target ni Bibi na puntahan sa mga susunod na araw na yung iba. So yun mga kadilag, ako po ay maggagayak na. Ayan, at nakaredy na po ako mga kadilag. So bali ang una po naming pupuntahan ay yung medyo malayo-layo po dito sa aming bahay, yung Batangan National High School mga kadilag. So yun ay mga, siguro kung ako magdadrive dahil mabagal akong mag-drive, baka mga 30 minutes to 40 minutes kung idadrive. Pero okay lang din na mabagal para safe. At kami po ay papunta na doon ni Baby mga kadilag. Ayan, at by na po si Baby, nakaredy na. So bali siya ay sasamahan ko. Ako ay nag-volunteer na sumama kay Baby mga kadilag para makagala na din. Kumbaga kahit kaya na niyang mag-isa, ako ay sumama pa din. Para siya ay may driver. Iyo.
So pag-pray mo na meron sanang vacant position o available. Dahil pag wala ay kuwan, baka iki sa bundok ko. Nako! <laughs> Malalaman mga kadilag kung saan. Pero ganun talaga at ikinagsisimula pa. Tsatsagain. So kami po ay paalis na. Maigi na lang mga kadilag at medyo nakinaganda ang panahon. Ay kami po yung nakamotor laang. Yan, ako ang driver for today ni Bibi mga kadilag. By si Mama anakain. Kami ay pupunta na Mama doon sa school.
Ingat kayo ha.
Opo. Let's go! Ayan, at nandito na po kami sa Batangan National High School. Go na. Good luck. <laughs> So, itong school na ito mga kadilag ay parang ano din, tago. Si Bibi papunta na doon sa school. Ako dito na lang sa labas mag-aantay.
A few inches later.
Pwede na po si Bibi mga kadilag. Ha? Ah, nasa munisipyo. Yung principal. Ay, nasa munisipyo daw po yung principal. Ay, doon na lang natin pupuntahan. Ako pa na may nakitambay dito sa may tindahan. Ay, ano daw, nasa munisipyo. Baka ay matatagalan pa pag-meeting.
Baka.
Oo. Ay, di babalikan na lang. Sa ibang school na lang, ikaw ulit. Sa PSHN. Pwede, pupunta na lang tayo doon. Honey.
Pwede.
Ay, katakatay bumalik na. Kami pa pabalik na ulit mga kadilag. Let's go!
Aking sinta.
So ayan, kami po muna ay tumigil dito sa may magandang view. Ayan, dito po sa may, malapit na din po ito sa may Anuling. Yun ay magla-lunch na din. So baka ay hapon na pumunta ng PSHNO. Try mo din, honey, na idaan. Kanina naman pala may nakausap ka doon, tapos ay pinaiwanan mo na lang yung iyong resume, honey. So yan. Siya po ibabalik na lang doon para kausapin yung principal kung may available na position. So para na din kita na itong gumala. <laughs> Dito may ano, may nilalagay na parang panel. Yan ay sa tingin ko ay para hindi masira yung lupa o gumuho. Para maging firm, para may harang. Pag bumaha ay hindi babagsak yung lupa. So ito po ay Agus River. Ayan, ganda ng view. Kami po saglit lang dito at pabalik na din po. Magbibideo ka? Tara. Green na green ang tubig, oh.
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag, at narito na po ako sa bahay. Nakabalik na po kami ni Bibi. Bali si Bibi po ay nanggaling na din dun sa isa pang school na pupuntahan din po sana namin. At ang sinama na lang niya kanina ay yung kaibigan niya. Tapos ay sila po ay galing na din sa munisipyo kung saan nagmi-meeting yung principal ng Batangan, yung una po naming school na pinuntahan mga kadilag. At yun, medyo nakakalungkot dahil wala daw po na available na position or wala daw pong bakante doon sa mga school na malalapit po dito sa amin. Bali, kanina ay kaya pala yung mga principal ay nasa sa munisipyo na iba dahil nagmi-meeting. At yung mga teacher na naririto sa kalapitan ay ililipat sa malalayo na school tulad po ng Umira, yun po'y sakop din po ng bayan ng General Nakar, pero yun po ay dun sa may Dingalan mga kadilag. So yun ay yung mga locally funded, kaya kumbaga ang meeting ay sa munisipyo. So yun sana ang balak ni Bibing applyan, siya ay maglo-locally funded muna dahil hindi pa nga po siya pwedeng mag-apply sa DepEd at wala pa po siyang experience at points na gagamitin dahil siya nga ay fresh grad. Yun mga kadilag, bali si Bibi po at saka yung kanyang kaibigan ay maghahanap na lang po sa iba. Bali sila na lang po ang dalawa ang magkasama. Siguro sa private dito sa Infanta, sa kalapit bayan namin. At pag walang wala na daw po talagang ma-applyan, ay dito sa may amin, malapit. Susubukan din po nila sa Maynila, mga kadilag. Sabi ko na may ganayon talaga at nagsisimula.